Nalalapit na raw ang pagtatapos ng exposure ng mga Pinoy sa Japan B League dahil ang buong katotohanan pala sa likod ng mga plano nila ay gawin lamang silang frontline for views at popularity. May mangilan-ngilan naman ang nire-renew pa ng B League teams pero sad but true na bilang na lang ang mga Pinoy na kukunin nila kapag wala ring offer sa kanila sa Korean League or sa ibang liga sa labas ng bansa. Tanging P B A na lang ang pwede nilang pasukan na open sa lahat ng oras. Masasabi mo na ba? Nalalakas na ang puwersa ng P B A at nasa kanila pa rin ang huling halakhak? At kapag nangyari na to, ano-ano naman ang dapat gawin ng P B A para maging worth it ang pag-uwi at pagpasok ng mga Pinoy sa kanila? Tara! Ayon sa latest podcast ni Snow Badua na malapit na raw magtapos ang panahon ng mga Pinoy sa Japan B League. Ayon din sa insider na si Korean Bake na mukhang ito rin daw ang nakikita niya. Mapa K B L or Japan B League ay halos parehas lamang ang layunin. Ang gawing mascot ang mga Pinoy sa ibang bansa para magkaroon lamang ng fanbase at popularity. Alam niyo naman tayo kung saan may Pinoy, todo suporta talaga ng all out, masakit pero totoo na ginamit lang nila ang mga to para sa kasikatan at hindi dahil kailangan nila ang talento natin. Somehow, nakita din naman natin na may tinatagong potensyal ang mga Pinoy. Minsan, namumukod tangi talaga ang mga Pinoy sa kanila pagdating sa average points na nakukuha, pero hindi naman ibig sabihin na sila ang pinakamagaling doon at umaasa ang buong team sa kanilang kakayahan dahil ang pagkuha sa kanila ay parte lang din ng kanilang mga plano. Si Dwight Ramos, Ray Parks, Kiefer Ravena, ang mga Pinoy na so far consistent na naglalaro pa. Silang tatlo nagkaka-average na hindi bumababa sa thirteen to fifteen points per game. Maayos ang performance pero hindi yan ang pakay nila. Mapapaisip ka na lang minsan. Ang daming player sa buong mundo na pwede nilang kunin at kaya silang buhatin. Bakit mga Pinoy pa? Malaki ang sahod mo, V I P treatment ka, pero ang kontrata nila hindi naman for long term. Dagdag pa ni Snow Badua, tanging P B A na lang ang last league na pwede nilang pasukan na laging open para sa kanila. Malapit na raw mangyari yan. Tapos na ang panggagamit ng mga Hapon sa mga Pinoy para sa kanilang kasikatan. Kung matitira man, pero piling-pili na, ipagpalagay na lang natin na uuwi na sila matapos na mag-expire at sa P B A sila papasok kasi no choice. Saang team kaya sila nababagay? Una sa lahat, alam naman natin na hindi sa mga big teams una mapupunta yung mga hindi pa nakapagpa-draft. Sila ay pipiliin ng mga nasa lower teams at sa kanila kukunin sa pamamagitan ng trade. Ang top contender talaga sa susunod na taon ay si Q M B daw. Dati na siya nagpahiwatig na gusto niyang pumasok sa P B A pagkatapos niya maglaro sa Europa. Kung si Q M B magpapadraft ngayon, syempre ang Terrafirma ang makakauna at aagawan naman ng lahat ng big teams kapalit ang mga kaluluwa nila. Gagawin talaga nila ang lahat makuha lang ganitong klase ng big man na minsan na lang nakikita ngayon sa P B A draft. Yun nga, sana magpa-draft siya pero bagay siya sa Ginebra or sa S M B. Susunod ay si Mike Phillips at sigurado na raw sila na magpapadraft na.
Pero susubukan daw muna niyang maglaro sa ibang bansa gaya ni Q M B. Mas maganda daw talaga kasi kapag may experience ka sa labas bilang mataas ng quality ng competition doon. Sa P B A bagay siya sa R O S. Maganyan din kasi ang laro ni Caelan Tiongson. Sunod si Dwight Ramos. Sa palagay ko siya yung tinutukoy doon sa podcast na Last Man Standing sa B League. Sa lahat-lahat kasi ng mga Pinoy doon, si Ramos ang may pinakamaraming achievements na nakuha. Mabilis din niya naabot ang two thousand points sa loob lamang ng halos wala pang tatlong taon. Pero kung magpapadraft nga ito, bagay naman siya sa Magnolia. Si Ray Parks na sinasabing mag-expire ng kontrata sa susunod na taon at babalik na raw sa P B A para palaruin sa Ginebra or Converge. Matagal na raw gustong umuwi ni Parks para sa kanyang pamilya. Kaya babalik na raw siya sa P B A. Sunod naman si Thirdy Ravena. Kung magpapadraft siya, sa palagay ko bagay siya sa team ni M V P. It's either Meralco or T N T, habang si Kiefer naman syempre sa N L E X muna babalik bago i-trade sa main team. Ang dapat din gawin ng P B A, sana magkaroon silang expansion team. Siguro kahit hanggang fifteen teams lang muna para medyo matagal-tagal naman matapos ang kanilang conference. Mas marami ang magkaroon ng opportunity na makapasok dito. Marami pa naman ang may good quality rookies na pwedeng pang pro, pero hindi na napansin dahil sa sobrang sikip. Kapag nagsiuwian silang lahat at marami aspirants ang papasok kasi nga takot mabaan sa sobrang sikip, hindi na kayang i-accommodate at maraming talento ang masasayang. Maswerte pa rin ang M P B L na magiging tagasalo.